Ayan, magandang araw po ulit sa inyo, sa lahat po ng mga nanonood ng aking YouTube channel. Maraming salamat po sa mga napapadaan sa aking munting bahay. At meron nga po nag-comment dito sa video ko na nakakulong yung aking pusa na si Sophie. Siya po ay isang Persian cat. three years old na po siya sa amin at naka dalawang beses na rin po siyang manganak. At eto nga po, meron pong nag-comment. Sa pagkakaintindi ko po sa kanyang comment, parang sinasabi niya na bakit ikinulong yung aming pusa? Parang pinagmamalupit, bakit pinagmamalupitan yung pusa dahil amin siyang ikinulong. Um, ikinulong po namin si Sophie kasi po siya ay in heat. Although nag-comment na po ako sa, nag-reply na po ako sa kanyang comment, pero nag-video pa rin po ako ngayon para naman po doon sa mga bagong makakapanood na bakit ko ikinulong yung pusa. Si Sophie po kasi ay in heat, kaya pansamantala na amin po siyang ikinulong. Kasi po kung hindi namin siya ikukulong, siya ay aalis at baka po siya ay ma-, ma-stud ng mga pusang gala. Ang pusa po kasi kapag in heat, aalis yan kasi naghahanap nga ng mga lalaking pusa. Magpapa-stud po siya sa mga, sa mga pagala-gala na pusa. Kaya po siya ay pansamantala namin siyang ikinulong para hindi po siya mabarakuhan ng mga pusang gala. Although siya po ay nakadalawang panganganak na, nung una po kasi siya po ay pina-stud namin sa katulad niyang Persian din, kaya yung kanyang mga anak ay kamukha niya. Pangalawang pagkakataon po na siya ay nag-in-heat, pinabayaan lang po namin siyang pagala-gala dito sa loob ng bahay. At yun pala po kapag gabi ay siya ay umaalis. At yun nga, na-stud siya ng mga pusang gala. Kaya pansamantala ikinukulong ko muna siya sa kanyang cage. Ah, secondly, yung amin pong kasing si Tokyo ay matapang ngayon. Kumbaga siguro dahil din sa sobrang init ng panahon, lagi siyang irritable. At siya ay masungit kahit yung mga maliliit na aso, yung sila Maxi, sila Bokjo, yung aking mga Shih Tzu ay kanyang inaaway. So, ganun din si Sophie. Kapag nakikita niya si Sophie ay kanyang hinahabol. Kaya, yun po ang dahilan kaya pansamantala ikinulong namin si Sophie para hindi siya mapag-initan ni Tokyo. Kasi pag habulin siya ni Tokyo, baka siya ay lumayas ng tuluyan, baka magkaroon siya ng phobia at hindi na siya bumalik. Kaya ikinulong muna talaga namin siya. Tapos, yun nga, in-heat din siya. Kaya talagang dyan muna siya sa kulungan. Pero si Sophie po ay talaga pong pet namin yan, hindi po namin yan pinagmamalupitan. Yan po ay mahal na mahal namin. Sa katunayan po ay nagbabitamins pa si Sophie. At yan si Sophie kapag uh, walang pagkain, hindi po si Sophie po kasi ay hindi kumakain ng ibang mga pagkain o yung mga pagkain natin katulad ng uh, chicken, hindi katulad ng mga aso namin na kumakain, kumakain sila ng kanin, kumakain ng ibang pagkain. Si Sophie po ay cat food lang po talaga yung kanyang kinakain. At kapag walang cat food ay kahit magutuman siya, hindi talaga siya kakain. So, sa sobrang kamahalan namin dyan, sa sobrang kamahalan ko dyan sa pusa na yan, kahit pambaon ng anak ko, kapag wala siyang pagkain, hahatiin ko para maibili ko siya ng kanyang cat food. Kaya hindi po namin siya pinagmamalupitan. Uh, anyway, thank you po doon sa nag-comment. Alam ko, concerned din lang siya doon sa pusa. Siguro, ano, cat lover din siya, siya po. At kaya siya nakapag-comment ng ganon. Uh, pero si Sophie po, ay wag po kayong mag-alala. Hindi po namin siya pinagmamalupitan. Mahal na mahal po namin yan. Mahal na mahal po ng mga anak ko yan. At yun na nga po, kaya po namin siya ikinulong ay dahil po pinoprotektahan namin siya na awayin ng aming mga aso. Meron din po kasi kaming aspin ay baka po siya ay habulin, baka po siya ay kagatin, kaya ikinukulong po namin siya dyan. Makulit po kasi ang pusa pag inhit. Kumbaga yung, yung sound niya parang lagi siyang umiiyak. Kaya pagka siya po ay inhit ay maingay po ang pusa. Kaya ikinukulong muna po namin siya kasi baka mapo mga pag umiyak siya, kasi ganun po talaga ang inhit na pusa. Baka po pag siya'y umiyak ay habulin po siya nung mga aso namin. Kaya bilang protection po sa kanya, siya ay aming pansamantalang ikinulong. So, wag po kayo mag-alala, hindi po namin pinagmamalupitan si Sophie. Si Sophie po ay love na love namin. At thank you din po doon sa nag-comment at napansin nyo po yung aking video. Napunta po kayo sa aking munting bahay. Thank you po. Hindi ko po alam kung ikaw ay isa ding, isa ding vlogger. Hindi ko rin po, hindi ko po napuntahan yung bahay mo. Anyway, bibisitahin din po kita. Tingnan ko po ikaw kung ano po ang iyong content. Baka po ay magkaparehas lang tayo ng content. Thank you po sa comment at sana po ay napaliwanagan kita ng maayos at sana pag napabalik ka po ulit sa aking channel ay subscribe nyo naman po ako at i-like and share nyo rin po ang aking video. Sana po hindi ka galit sa akin. At sa iba pong nanonood ng aking videos, kung hindi pa po kayo nakasubscribe, subscribe na po kayo sa aking channel. Paki-like and share na rin po kung nagugustuhan nyo po ang aking videos. Paki-pindot nyo na rin po ang bell icon, i-bell all nyo po para kayo po ay notified sa lahat po ng aking mga i-upload na mga videos. Salamat po. Thank you for watching and God bless us all.